Ayan mga idol. So dito tayo sa taas ng marang mga idol. So ipapakita ko sa inyo mga idol kung gaano to kataas dito mula sa taas mga idol hanggang papunta sa baba mga idol. So ipapakita ko sa inyo mga idol. So panoorin nyo mga idol hanggang matapos mga idol yung video natin at may kukunin tayong hinog na marang mga idol. Natin na sobrang taas ilalim mga idol. Ayan. So ayan yung paligid natin mga idol. At saka may ano pa mga idol oh. Ayan. Naku, pag natagat tayo niya mga idol. Ayan. So dito mga idol, may hinog mga idol. Ayun oh. Ayan. Pero may kukunin tayong isang hinog mga idol. Ito ay ayan oh. So panoorin nyo ako mga idol kung paano natin yan kukunin mga idol. So manonood muna tayo dito. Tingin-tingin lang tayo. Ayan, may isa. Ayun. So ayan yung niyog mga idol oh. Konti na lang mga idol. Kukunin na natin yan. So kukunin na natin siya mga idol. So ayan. Mga idol oh. Ayan. Ayan mga idol. Sana ay hindi mabitawan mga idol. So kukunin natin ito mga idol kasi ibibigay natin kay mama mga idol. So ayan. Sa wakas mga idol, nakuha rin.
Whew. Muntik na tayo mga idol. So tamang-tama mga idol ay bababa na tayo mga idol. So maraming salamat mga idol sa inyong panonood mga idol. So please subscribe sa aming YouTube channel mga idol. Sana po ay suportahan nyo kami mga idol. I-subscribe at i-follow ating Facebook page Net Vlog TV mga idol. So maraming salamat mga idol. Ayun, bahan lang tayo mga idol. Kailangan natin mag-ingat mga idol. Dala-dala natin yung marang natin mga idol. So baba na naman tayo.